Teknik para gumaling ka sa paggawa at pag-unawa ng English sentence. So, turuan ko po kayo, okay? So, ngayon po, ang ituturo ko sa inyo ay itong tinatawag na auxiliary verb na should. Okay? Pag sinabing auxiliary verb po, may iba't ibang ideya na pwede po yan na maiparating sa atin. Kaya napakaganda po kung maimamaster nyo po yung mga auxiliary verb po na meron sa ating English grammar. At isa na nga po dito yung should. Ngayon po, ituturo ko sa inyo yung isa pong gamit ng should na gamit na gamit. At ito po yon. Ang should po o sa Tagalog ay dapat ay nakakatulong po para masabi mo na may inaasahan kang nangyayari ngayon pero hindi natupad. So kung gusto nyo makapagbigay ng ideya o makagawa po ng English sentence na may ganitong klaseng ideya, kailangan gumamit po tayo ng should o dapat sa Tagalog. Halimbawa po, ito. Ako ay dapat natutulog sa ngayon. So, sinasabi ko sa inyo na inaasahan ko na natutulog dapat ako ngayon. Pero, hindi ko natupad. Hindi nangyari sa akin. So, kung ganyan yung English sentence ang gusto nyong gawin, maaaring gamitin nyo itong ating pattern kung saan ay gumagamit po tayo ng should. Okay? Para maiparating po natin yung ganong klaseng ideya. So, ang should po natin dito ay sinamahan ko po ng be, tapos sinamahan ko po ng verb na may ing. Okay? Kaya po ganyan yan, para itong natutulog ay mai-translate po natin ng tama sa English. Itong natutulog, naglalaro, inuumpisahan, nag-ehersisyo, nagtatrabaho, nag-aaral. Okay? Kasi itong natutulog, naglalaro hanggang dito sa nag-aaral, ang gusto nating ipakita dyan ay nangyayari ngayon. Okay? Dapat nangyayari ngayon. So, yun yung gustong ilarawan natin sa sinasabi nating English sentence. So, para magawa po natin yan, ang pattern po, para masabi natin na nangyayari ngayon dapat, ito po yun. Yung should ay sasamahan mo ng be, tapos sasamahan mo ng verb na may ing. Okay? Yung natutulog po, pag in-English nyo yan, sleeping. Kung mapapansin nyo, itong sleeping, yan po yung verb natin. At sa dulo ay may ing sa dulo. Yan yung sinasabi kong verb na may ing sa dulo. Okay? Ito pong verb na may ing sa dulo, para maikonekta nyo po sa should o dapat sa English, kailangan sasamahan nyo ng be.
Kaya ibig lang sabihin, itong should, be, at saka verb na may ing, sila ay magkakasama o nagtutulungan para makabuo po tayo ng English sentence na tama. At ang ideya nga po ay para masabi mo na may inaasahan kang nangyayari ngayon pero hindi natupad. So, ang ibig ko lang sabihin, tandaan nyo na po agad ito. Itong should plus be plus verb na may ing. Okay? Para masabi nyo na dapat itong action na ito ang nangyayari sa akin ngayon pero hindi natupad. Okay? Ang tawag nga pala po dito sa tense natin, kapag ang ating pag-uusapan ay tense, ang tawag po dito sa ating pinag-aralan ngayon ay present progressive tense. Ibig sabihin ng progressive, nangyayari. Okay? So kung mapapansin nyo, ang gusto nating sabihin sa ating English sentence, yung nangyayari dapat ngayon. Okay po? So, naka-present progressive. At saka pag po naka-progressive, ang verb po talaga ay nilalagyan ng ing sa dulo. Okay? Kapag in English na po natin yung ating Tagalog na aksyon na natutulog kung saan ay ang inilalarawan nga po ay pangyayari ngayon. Okay po? So, meron lang po akong konting ipapaliwanag sa inyo kung paano yung tamang pag-translate ng Tagalog sa Ingles. Okay po? So, itong ako ay, ang tinranslate ko lang po dyan ay itong ako bilang I. Yung AY po natin na Tagalog, hindi po natin pwedeng i-translate yan sa Ingles. Kasi di ba lagi kong itinuturo sa inyo na itong I o itong AY ay katumbas po ng linking verbs. Di ba? Na maaaring am, is, are, was, or were. May batas po kasi sa English grammar na itong linking verb natin ay hindi po maaaring sundan ng tinatawag na modal verbs o auxiliary verbs. At yung should po ay isang auxiliary verb o yung tinatawag na modal verb. So dahil sa magkasunod sila sa Tagalog, pwede po yun sa Tagalog. Pero pagdating sa English, hindi nyo po sila pwedeng pagsunodin. Ngayon po, kung papipiliin kayo kung alin ang dapat i-translate sa English, syempre itong should o itong dapat. Kasi ang kinukuhanan po natin ng ideya ay itong dapat o itong should. Hindi po yung I. Kasi ang gusto nyo pong iparating ay ito. Para masabi mo na may inaasahan kang nangyayari ngayon pero hindi natupad. Para maibigay nyo yung ideyang yan, kailangan nyo gamitin itong should.
Di ba po ba? So, itong I, hindi ko na translate. Kasi pag tinranslate ko yan, mali na po pagdating sa English. Sa Tagalog, pwede, pero sa English, hindi na po. Okay? Ngayon, itong should, itinranslate ko bilang dapat. Okay? Tapos, bago tayo mag-translate nitong natutulog, kailangan maglagay muna kayo ng be. Kasi yan nga po yung ipinaliwanag ko na sa inyo kanina, na kailangan po natin nitong salitang be para maikonekta po sa should itong verb na may ing. Okay? So, be muna, tapos saka natin i-translate itong natutulog bilang sleeping na katumbas nitong verb na may ing sa dulo. Okay? Tapos, para masabi natin na o matulungan natin yung ating ibinibigay na impormasyon na masabi natin na ang pinag-uusapan po natin ay ngayon, itong by now ang tutulong sa atin. Na sa Tagalog ay maaaring sa ngayon o ngayon. Okay? Ang by now po ay ginagamit po kung ang pinag-uusapan po natin ay patungkol sa meron kang inaasahan o meron kang expectation. Kaya maaari nyo pong gamitin itong by now. Okay? Kasi meron po tayong inaasahan. Hindi nga lang po natupad. Okay? So, ako ay dapat natutulog sa ngayon. I should be sleeping by now. Okay po? So, sana po makikipractice po itong ating aralin ngayon kasi magagamit nyo rin po ito. At ang maganda po dito, alam nyo na kung paano gumawa ng English sentence gamit ang should plus be plus verb na may ing sa dulo. At detalyado nyo pong unawang-unawa kung anong gustong iparating nito. Maraming salamat po.